Pag walang ko kontra sa mali, lahat ng tao maniniwala sa mali. Matanungan ko po yung ganito. Tatanong ko sa inyo. My question is... Itatanong ko lang I just want to ask. Tatanong ko lang po kung... mo. Mm -hmm. May sagot ang Biblia. Nakasulat kumpleto, walang bawas walang lapis, walang kulang. Kaya ang sabi ng mga apostol, matuto kayo sa amin, huwag hihigit sa bagay na nasusulat. So, kasi sa mga Iglesia ni Cristo, na ho. Uh, meron hula sa awit uh, 8017. Uh -oh. Basahin natin. Ayun <laughs> <And> then... <laughs> nawa ang iyong kamay. Kakausapin kita kapatid, huwag kang magagalit, ano? Ito panalangin ni David. Mapatong nawa ang iyong mga kamay. Nakapatong na, hindi pa. Hindi pa. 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 Ay, salamat sa sagot mo. Ulit din natin, ha? <laughs> Mapatong nawa ang iyong kamay sa tao na iyong inakanan sa anak sa anak ng tao na iyong pinalakas sa iyong sarili. Oh, hindi si Kristo ito. Kasi si Kristo, bago pumanik sa langit, pinatungan na ng kamay. Eh ito, nan, ito sinasabing ito, wala naman sa langit ito eh. Pinapakahulugan lang ng Iglesia ni Kristo na nasa langit daw ito, tao. Mapatunglawa ang mga kamay mo sa tao na iyong kinakanan. Iba yung tao na kinakanan kaysa sa nakaupo sa kanan. Iba yun. Magka, very far ang kahulugan. No? Yung kinakanan, ang ibig sabihin sa Biblia, yung anak ng tao, ikaw pinalakas mo sa iyong sarili kasi alam nyo, pag ginawa kitang kanan, ano, Ibig sabihin eh, pinagkakatiwalaan kita. Yan. yan ang kahulugan yan eh. Parang idiomatic expression yan eh. Pagkakisiging, yung simbolismo ng kanan, kanang kamay, karangalan yun. Pakatiwala yun yung kanang kamay. Oh, close, ano 'yon close sa uh, uh, confidante, yung kinakanan. Alam nyo, itong tinutukoy dito, hindi si Kristo kundi si David. Siya yung anak ng taong pinalakas ng Diyos sa kanyang sarili. Siya yung kinakanan ng Diyos. Basa, pahinggan nyo. Aking nasumpungan si David na aking lingkod. Hmm. Aking pinahiran siya ng aking banal na langit, hmm. na siyang itatatag ng aking kamay. Okay, kita mo, siya yung pinatungan ng Diyos ng kamay, siyang pinahiran ng langit si David. Siya ang kinakanan ng Diyos. Hindi si Kristo. Kasi si, kung si Kristo ito, at sasabihin mo, nasa langit. Eh, ba't nasa langit na hindi pa napapatungan? Eh, samantalang si Kristo, bago pumanik sa langit, pinatungan na sa lupa. Eh, ba't ito naman, may Hindi pa nangyayari, sabi mo. Kaya hindi pwedeng maging kay Kristo yan. Si David dyan, na pinatungan ng Diyos ng kanang kamay niya, pinahiran niya ng langit, para palakasin niya si David. Si Kristo hindi kailangan palakasin ng Diyos. Bakit? Malakas si Kristo. Hindi pwedeng palakasin si Kristo. Eh, si David ang kailangan ng pagpapalakas ng Diyos. Kaya papatungan ng kami para palakasin eh. Si Kristo ba kailangan palakasin? Basa, 1.24. Ngunit sa kanila na mga tinawag, maging mga Hudyo at mga Griego, si Kristo ang kapangyarihan ng Diyos. Kita mo. He is the power of God. Meron ba naman power na, power na palalakasin pa? O baka mag-overpower naman yun, ano? Si Kristo, he's the power of God. Siya ang kapangyarihan ng Diyos. Kaya, yung papatungan ng Diyos para lumakasin isang taong mahina. At yun po'y si David na pinalakas ng Diyos. At hindi si Kristo na kapangyarihan ng Diyos. Kapangyarihan muna si Kristo.